Ilang estudyante sa Caloocan City nakaimbento ng paper Wi-Fi. Alamin natin sa report ni Rod Lagusad.
Napakahalaga ng internet connection lalo't malaking tulong ito sa pagkakaroon ng impormasyon, komunikasyon at iba pa. Gaya na lang sa mga estudyante, ang internet ay importanteng gamit sa pag-aaral. Ang mga mag-aaral na ito mula sa Kaybiga High School sa Caloocan City, nakabuo ng abot kaya at environmental friendly na paraan para magkaroon ng internet. Ito ang tinatawag na paper wifi. Gamit ang konsepto ng tradisyonal na piso wifi sa pamamagitan ng papel ay maaari ka nang magkaroon ng internet. Ang innovation na ito ay dinevelop ng mga estudyante mula sa Caloocan City. Ang kailangan mo lang gawin ay i-connect ang iyong cellphone sa kanilang device, pindutin ang insert paper tulad nito. At matapos na maihulog itong papel na ito ay meron ka ng internet na malaking tulong para sa mga estudyante. Pero anong mga papel ang pwede rito?
Mga bond paper po or yung mga yellow pad po na yun po, mga use po, basta use po na papel. As long as kasya po siya dun sa ano, sa pinagsusuksukan po ng mga papers.
Yun po kasi yung napansin po namin problema po ng school po namin, yung marami pong paper waste. Kaya po, para po makatulong po, ma-reduce po yung large amount of paper waste, ayun po yung naisip naming innovations po.
Anila, limitado lang ang internet access sa kanilang paaralan kaya makakatulong ito sa kanilang mga kapwa mag-aaral.
Doon po sa paper na yon, gumamit lang po kami ng simple IR sensor para po mai-connect po yung nakapag dumaan po yung paper is madetect po na meron pong dumaan currency, which is yung paper.
Per paper po is equivalent to 1 minute po with 50 Mbps po.
Ang mga nakolektang papel ay maaaring ma-recycle o maibenta para may pambayad na rin sa internet provider. Sa ngayon, patuloy pa ang development na nasabing innovation na siyang pinondohan ng DOST. Bahagi ito ng Grassroots Innovation for Inclusive Development o GRIND program ng DOST. Ayon kay Secretary Renato Solidum Jr., layo nito na matulungan ng iba pang sektor ng lipunan at maisama ang kanilang mga nabuong innovation para mabigyan ng pagkilala at maisama sa World Innovation Index.
Ang kahalagahan ng mga innovation sa baba, dahil nandun sila, ay parang sila rin ang frontliner natin sa pangangalaga ng ating kalikasan. And yung World Innovation Index talaga ay nakatutok sa how you use innovation at mag-merge sa business. Paano matulungan na lumago ang ekonomiya.
Para kay Kyle Jennerman, o mas kilala sa kanyang social media presence na Becoming Filipino at ambassador ng Grind, malaking bagay ang programa.
What's really nice is nowadays seeing the government go into these rural communities and also help them develop and then also give them opportunities to share on a national level and possibly get more funding or more support, or not even just national support, but international.
Sa huli, layo ng kagawaran na maiparamdam ang benepisyong hatid ng science sa lahat. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.